Hey, what's up mga tol? Good morning, good morning sa ating lahat. Yan, kakatapos ko lang sumamba mga tol. So ngayon, papauwi na ako ngayon.
Wow.
Lakad lang ako mga tol. Nakatapos ko lang kasing ano, mga kapatid, sumamba. Kaya ngayon, pauwi na, lakad lang. Malapit na kasi. Malapit na kasi yung bahay namin. Yung uwian ko mga tol. Malapit na kasi. So ayan, pauwi na tayo. Galing tayong pagsamba mga tol, mga kapatid. Yung pagsamba namin alas 6, kauwi kami mga alas 7 din. Mga alas 7 din kami nakauwi. 7 mahigit, siyempre maglalakad pa ako. Ayan, good morning. Good morning sa atin lahat, mga kapatid. Hindi ko na nabidyoan yung kapilya kasi ano na. So ngayon, lakad tayo pauwi. What's up mga tol? So kape pa tayo mga tol.
Wow.
Oh. Ang ganda ng ano mga tol. Oh. Ayan. Kape pa mga tol, kape pa tayo. Ang ganda ng view mga tol. Oh. Ang ganda ng view. Ayan mga tol, kape pa tayo. Kape po. Kape. So ayan mga tol, ang ganda ng view mga tol. Ayan mga tol. Good morning, good morning sa ating lahat. Ayan, kape po, kape. Tapos may ano ako dito kanina mga tol, may suman. Ay, suman ako dito mga tol. Ah. Yan. Hey, what's up mga tol? Good morning sa ating lahat. Kape po, kape. Tapos may suman tayo dito mga tol. Kape po. Ay, kamuting kahoy mga tol. Yan.
Ayan mga tol, kape. Kape po. So kape po tayo. So good morning, good morning sa ating lahat mga tol. Nandito tayo sa taas mga tol. Ayan, mga tol, ang ganda ng view mga tol. Oh. Ayan mga tol. Ganda ng view. So, ayan. Kape, kape. Ayan mga tol, ang ganda ng view. So ayun mga tol, kinuha ko lang yung kape ko. Ayan. Dito ako sa taas mga tol, sa third floor. Kape ako dito.
Ayan mga tol. Kape po, good morning. Kasi ang mga tol, kakatapos ko lang kasi sumamba. Ngayon, pag-uwi ko, diretso na ako kape. Mamaya na ako kain ng kanin. Ayan. Dito lang ako sa mga tol, Gutierrez Compound. So, ayan. Ayan. Kape po. Kape mga tol. Kape po. So, ayan mga tol. Tapos na ako magkape. So ngayon, pahinga muna ako dun. Higa muna. Ganda talaga ng view dito mga tol. Makikita nyo lang dito. Ayan. Ang ganda talaga ng view. Nasa ano ako mga tol, sa may third floor. Paganda talaga dito. Hey, what's up mga tol? May bago akong kasama sa bahay mga tol. Ay ka pre. <laughs> Nahihiya pa eh. <laughs> Ayan mga tol, nahihiya pa yung kasama ko mga tol. Pangalan niya pala mga tol ay GM. Bago akong kasama sa bahay. Ha? Ay, na. So, ayan mga tol, nahihiya pa. Ganda dito mga tol, oh. Yan. Ganda dito. Dito kami sa taas. May third floor mga tol. <laughs> Pre. <laughs> Nahihiya ka pa eh. <laughs> Hi mga tol. Good morning. Kape pa tayo.
Good morning, good morning.
<laughs> Kaso naubos na yung kape ko eh. Suman lang muna. Masabi ng mga tao, sino yung kinakamay na to? <laughs> Doon lalo may kamera pa. <laughs> Kagabi dito ako kagabi. Ano? Alas 8, alas 8 dito ako nakahiga oh. Hanggang ano ako dito, 8:30. Mainit eh. Nakahiga ko, may karton dyan eh.
Ito na yun ako. Alas 2, tumisip na. Habang ganun na, wala. Lunes, ganun. Parang pasok eh.
Hindi kaya mo ano, alas 2 na matulog. Hindi kaya.
At nga po, pas lang napasok ako ng ganun ng tulog ko.
Sakit sa ulo yun. Hindi tao kasi yun. Pag mahilig ka sa ano, puyat.
Paano? May nag-aaya, tulog.
Ha?
Pag ano, yeah, tayo doon. Dahil ko.
Palisan? Bumili ka? Kailan?
Ano, bumaba ako naghanap ako ng Gcash.
Ano punta tayo dun? Ano punta tayo dun?
Hindi na siya. Ay, Sabado ng madaling araw kayo. Ako kasi Biyernes ng alas 3 uwi na. Para paglalakad lang. Okay.
Hey, what's up mga tol? Good morning. Sana napakagandang umaga sa ating lahat. <laughs> Yan, kasama ko mga tol si GM. Kasama ko sa bahay mga tol. Nangungupahan kami. Yan, kape kami dito sa may taas. Ganda kasi magkape dito eh. And what's up?